Natin sila magpaliwanag niyan eh. Hindi naman sila nagsasalita.
Hindi, hindi.
Kamukha itong si paborito mong senadora, si Grace Poe.
Hmm. Oh.
Ang nga sinasabi niya ngayon, animal welfare naman. Eh, Senator, hindi niyo pa napapaliwanag yung nangyari sa BICAM.
Oo, tayo na. Welcome, nasa animal welfare na kayo.
Ito, animal welfare daw. Gusto niya raw, uh, committed siya na maipasa yung animal welfare bill. Kami pong mga...
Ah, dahil nagkaroon ng balita kailan lang sa nag-viral, yung kinakaladkad na pusa ng tricycle. Siguro, ayan, sinakyan niya yan.
Ayan. Oh, eh kami po mga human animals. Baka kailangan din namin ng welfare.
Oo eh.
<laughs> Ah, grabe yung issue sa BICAM eh.
Mm.
Ni isang salita, wala tayo narinig.
Hindi, meron naman si Zaldy Co.
Sa, sino? Wala siya sinabi tungkol sa process.
Ang sinabi niya, yang ayuda ay uh, hindi, at uh, mas maganda yan kaysa sa confidential funds. Bigla binaling ang usapan doon.
Hindi naman, ayun, iyon ba issue?
Mm.
Hindi naman yun ang issue eh. Okay?
Gustong gawing issue, actually.
Okay. Ah, gustong gawin issue.
Gustong gawing issue. Okay. Lintik na depensa yan. Oo. Hindi talaga sa mga
Class E, sixty-seven percent po. Yan ang inaangal. Pagtaas ng presyo ng bilihin, sixty-seven